Makabansa 1, Quarter 4, Week 1, Day 1. Ang ating paksa ay tungkol sa tungkulin ng punong barangay. Mga layunin, una, natutukoy ang namumuno sa kinabibilangang pamayanan. Pangalawa, nasasabi ang tungkulin ng pinuno ng pamayanan. Kilalanin natin ang mga nasa larawan na namumuno sa ating barangay. Una, tingnan po ang larawan. Sino kaya siya? Tama! Barangay Tanod. Sunod na larawan. Magaling! Siya naman ay punong barangay. Tama! Ito naman ay Barangay Kagawad. Ipagawa ang simpleng ehersisyo. Bumilang ng 8 sa bawat kilos. Una, pag-ikot ng ulo. Bibilang po kayo ng 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pangalawa, pag-ikot ng balikat paharap. Pangatlo, pag-ikot ng baywang. Kaapat, pag-ikot ng tuhod. Kalima, pag-ikot ng paa. Ika-anim, pag-jogging. Tiyakin na gawin ang warm-up exercise bago ipagawa ang mga nasabing kilos tulad ng shaking of hands at simple stretching. Ipagawa rin ang inhale at exhale pagkatapos ng ehersisyo. Isipin ang mga ilan sa konsepto na inaral noong nakaraang linggo. Pagpapanatili sa kaayusan at kalinisan ng paaralan. Sa araw na ito ay tutukuyin natin ang iba't ibang tao na namumuno sa pamayanan at ilalarawan natin sila.
Pamayanan. Ibig sabihin, particular na pook pinaninirahan ng mga tao. Sunod, namumuno. Nangunguna sa mga gawain bilang pinuno. Basahin natin ang mga sumusunod. Una, ang aming pamayanan ay binubuo ng iba't ibang mga tao at estruktura. Pangalawa, maraming namumuno sa aming pamayanan na tumutulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan. Mga bata, handa na po ba kayo para sa ating laro? Ang gagawin lang po ninyo ay ayusin ang mga titik para mabuo ang hinahanap na salita. Mga pamprosesong tanong. Una, ano ang mga nabuong salita? Pangalawa, kilala ba ninyo ang mga ito sa inyong pamayanan? Pangatlo, ano sa tingin ninyo ang mga tungkulin nila? Ang mga nabanggit na mga salita ay mga taong namumuno sa pamayanan. Sila ang nangangasiwa sa kalagayan at kapakanan ng mga tao. Sino-sino ang mga taong ito? Isa-isa po nating kilalanin. Una, kapitan ng barangay. Pangalawa, barangay tanod. Pangatlo, purok leader. Kaapat, sangguniang kabataan chairman. Kalima, kagawad ng barangay. Mga bata, basahin ang kwento. Ang pamagat ay Si Kapitan Tomas at ang Barangay Maligaya.
Para sa inyong takdang aralin, alamin ang pangalan ng mga namumuno sa inyong pamayanan, pati ang kanilang mga tungkulin, at isulat ito sa iyong kwaderno. Maaaring palitan ang mga halimbawa ng mas naayon sa konteksto ng mga mag-aaral. Maaaring sagutan ang last one sa araw na ito.